Ang sarap nitong food. Ito na lang yung plato ko kasi magda-diet ako, kuha lang ako ng kunti. Ito na lang yung plato ko. Kailangan maliit daw yung plato kapag ka mag-diet ka. Yan, kukuha ko ng kunting kanin, kunting gulay, para yung magkasya lang sa akin. Tapos lalayo ko na tong plato. Yan. So, ito na lang yung kakainin ko, mga idol. Magda-diet ako eh. Pero ano, parang bitin yata. Parang kulang ba? Oh, kaya parang kulang yung kinain ko, kaya lalayuan ko yung plato. Kasi kapag nakikita ko, parang gusto ko pa kasi kumain habang nakikita kong mayroon pa dyan na maraming makain, ganun. <laughs> Teka, kulang pa. Kukuha pa ako. Ay, wag mo, wag na. Ito na lang, lalayo na lang ako. Bilisan ko na lang kumain para hindi ko na lang makikita, mga idol. Kasi kapag marami kasi akong nakikita, kakain na ako ng kakain ng kanin, ganun. Kaya ito na lang yung plato ko maliit para busog ako kaagad. Ayan, natapos na din ang pagkain ko. Pero parang hindi pa ako, ano, nabusog. Parang gusto ko pa. Kuha pa ako ng konti. Ayan, tama na yan. Pag naubos ko to, tama na. Nagugutom pa ako kasi konti lang naman talaga yung kinain ko. Saka marami pa akong gagawin, marami pa akong tatrabahuin. Ba't ako kakain ng konti? Papahirapan ko pa yung sarili ko. Sarap-sarap kasi. Kapag umuwi na ako sa Pinas, hindi ko na matitikman tong mga itong food na to. Kaya, hindi ko na kaya. Ito na lang, kainin ko ng lahat to. Bukas na lang kaya ako mag-diet. Ito na lang. Na pinagod ko pa yung sarili ko. Sarap talaga. Grabe. Ang sarap kasi puro broccoli, tapos mayroon carrots, tapos mayroon pang cream yung manok. Kaya bitin, mga idol, hindi kayang mag-diet ang lola nyo. Kaya ito, ubusin ko na lahat. Pasensya na kayo ha. Hindi natin kaya mag-diet. Tsaka na lang, bukas na lang. <laughs> Ayan, uminom na ako ng tubig. Oh. Ayan, at busog ako. Maraming salamat sa inyong panonood.